Ngayong Labor Day, dinagsa ang job fair ng pamahalaan para sa mga nais magtrabaho sa ibang bansa. May paalala naman ang pamahalaan para makaiwas sa mga illegal recruiter. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard dela Pena.
Maagang pumila ang libo-libong naghahanap ng trabaho sa mall na ito sa Quezon City. 8 land-based at 3 sea-based agency sa nag-aalok ng trabaho para sa mga gusto makapag-abroad. Kabilang sa mga available na trabaho ang mga caregiver, welder, waiter at waitress, nurse, massage therapist, bartenders, truck driver, factory worker at marami pang iba. Ito ay para sa mga bansang Japan, Oman, Taiwan, Kuwait, Saudi Arabia at marami pang iba.
Parating in demand ang OFWs because of our quality, our loyalty, our hard work, language proficiency, and all those other things. Be yourself, trust your credentials. No, kami po, nalubos ang aming tiwala sa qualifications, kalidad, skill sets ng manggagawang Pilipino. Just rely on your strengths and what brought you here.
Isa sa mga pumunta sa job fair si Rona. Kasalukuyan siya nagtatrabaho sa isang supermarket at nagnanais na makapagtrabaho sa abroad bilang production operator.
Di ba sabi mo may trabaho ka ngayon?
Opo, pero hindi sapat po yung income.
Gayon din si Irene na lumuwas pa mula Sorsogon. Dati na siya nagtatrabaho sa Middle East at ngayon ay naghahangad na subukan ng kanyang kapalaran sa Europa.
Medyo may ano, work-life balance, ganun.
Babala naman ng DMW, mag-ingat sa mga illegal recruiter. Simula Enero, 11 recruitment agencies na ang naipasara ng ahensya at 15 illegal recruiter na ang naipakulong.
Illegal recruitment, walang kararatnan, kundi kapahamakan, uncertainty sa mga jobs, sa mga kontrata na below standard, sa mga employers na hindi gagalangin ang inyong karapatan.
Tip ng DMW, siguruhing may lisensya ang recruitment agency. Huwag ding padadala sa mga too good to be true na alok. Kapag sinabing walang requirement na visa kahit pa sa mga kalapit bansa ng Pilipinas, magduda na dahil mga turista lamang ang visa-free. Iwasan din ang mga nag-aalok ng trabaho online. Magkakaroon ng isa pang job fair ang DMW sa May 21 kung saan may mga alok na trabaho para sa mga factory at hospitality workers sa bansang Croatia. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Pena, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.